Hello! Di pa ba ako nakakaluto ng ulam namin ni Aling Malinggit? Yan. For the video, eh, kami muna yung magmumuni-muni. Mag-iisip ng ulam. Ayan po ang bibi ko. Bebe! Pa tayo makakain, wala pa tayong ulam. Nag-iisip ang nanay. Ikaw na lang kayang ulamin ko. <laughs> Hello? Hello? Ay, hirap talaga mag-isip ng uulamin sa umaga. Layo namin sa palengke. Kung kami malapit lang sa palengke, mabilis makaka-catch up ng ano, mga lulutuing ulam. So, yung mga stock lang dito sa ref namin ay mga sardina, mga processed food, itlog, kunting gulay. Siguro kung malapit lang kami sa palengke, marami akong maiisip na maluluto. Ang hirap, ang layo pa namin sa palengke. Almost mga 15 minutes o 20, mga 10 minutes ang paglalakad. Tapos wala pang mag-aalaga na aking baby. Pagbabantay. Hi, ganun din po pa kayo mga mamshi ko. Hirap mag-isip ng ulamin. Pero masarap kumain. Asan na yung baby ko? Abay, nasaan na yun? Nahanap ko na yung baby ko. Nasaan yun? Ayun pala yung baby ko. Nahanap ko. Kala ko nasaan na. Ayun pala. Kinabahan ako. Kala ko na wala na. Ayun pala, nandun lang. Gatago. Hi! Gawa mo dyan? So, ayan. Anong oras na, alas 8 na. Hindi pa nakakaisip ng ulamin ng mag-ina. Ay, so, ngayon, ang lulutuin ko na lang siguro ay itlog. Pero lalagyan natin ng kamatis para healthy. Ay, baby ko, siguro gutom na yan. Oh. Gutom is real na yan. Oh. Okay, lakad. <laughs> Mamaya na lang po kaming hapon lalabas ng bahay. So, today is card. No problem na ako maghulog kasi nakapaghulog na ako ng 1 month. Siguro mga next Friday na. So, yun lang po. Napakwento lang. Bye guys. Thank you for watching.